Matapos magka-outbreak ng measles sa Cotabato City, naging puspusan pa ang vaccination program ng City Health kaya nanguna ang lungsod sa may mataas na immunization rate sa buong BARMM. Sinabi ni City Mayor Bruce Matabalao, nang magka-measles outbreak noong nakaraang buwan, agad na nagsagawa ng massive immunization ang City Health. Sa resulta, abot na sa 71,789 na mga kabataan na edad 6 na buwan hanggang 10 taong gulang ang nabakunahan mula sa kabuang target na 73,000. Bukod dito, maingat ding tinutugunan ng LGU sa pamamagitan ng City Health ang Human Immunodeficiency Virus o HIV kung saan nakapagtala ang lungsod ng 39 na kaso noong 2024. Dahil sa community education at clinical intervention naman ay natugunan ng maaga ang dengue cases sa lungsod na abot sa 830 cases. Kinilala rin ang lungsod bilang nutrition champion sa buong Bangsamoro Region dahil sa pagsusulong nito ng mga programa para sa malnutrisyon na nagpakita ng maliit ngunit makabuluhang bilang ng mga stunting.
Habang binibigyan natin ng pag-asa ang kabataan, kailangan din nating tiyakin na malusog ang bawat Cotabateño. Sa larangan ng kalusugan at nutrisyon, mabilis na tumugon ang City Health Office sa mga hamon ng pampublikong kalusugan.
Mark Anthony Taico, NDBC Bida Balita.